Okay, magandang hapon mga responder na nakantabay natin sa ating talapitan ng Responder Action. Ngayong hapon ay itatalakay natin kung saan ba ang motor pool ng Tagbilaran City Motor Pool. Dito lang sa Tagbilaran City, Bohol. Bohol po. Ayan. Uh, galing tayo sa quarter. Gaano kalayo? Diyan si <laughs> Chief, yun ang chief operation ng search and rescue ng Tagbilaran. So, tayo na may puntahan natin yung yung ano yung, puntahan natin yung motor pool kasi pinalitan ng gulong yung rescue truck natin, mga ka-responder. So, puntahan natin. Kasi kanina yon, mga yung kaninang umaga, hindi natapos. So, ngayong hapon naman, ngayon lang tayo nakapag ano dito sa ating ating camera. Kaya, yan. Kasama ko si ka-responder Eric Pacheco.
Roger that.
Okay. Yan. So, kami, pupunta kami doon. Chef, punta na kami, Chef. <laughs>
Mag-ingat-ingat.
Oh. Ah, maganda pala pag ganito. O yung ta, doon. Eh.
Hmm?
Eh. Itong kasama ko <laughs> si Responder Eric. So, pupunta kami doon sa Tagbilaran City Motor Pool.
May motor pool ba sa ibang lugar?
Oh. Oo.
Meron din.
May, meron, meron.
Ah, bawat ano, municipal mayroong motor pool.
Ba, ba, yung may sa oh, province. Yung may motor pool yan. Yung city, mayroon din.
Sa London, Interpol yun, no? <laughs> Yung pulis nila, Interpol eh. <laughs>
Kasi, <laughs> baka, <laughs> eh, ari siya, pabor, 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 ara, ara.
Oo, yan. Nakapu- nakapunta na ako dun eh.
Okay. <laughs> Yeah.
Vlog niya ba?
Oh.
Hi!
<laughs> Yan, mga ka-responder. <laughs> Pag may madaanan tayo, may kumakaway. Yung mga ka-responder din yun eh. Kaya, yan. So, naglakad tayo. So, ilan na bang, <laughs> ilan na bang
Ano, meters?
meters yun?
Uh, ano lang to? Uh, two hundred estimate.
Yan. Uh, yung Tagbilaran City Police Station, nandyan. So,
one fifty to two hundred meters lang.
palabas na tayo, nandito tayo sa highway. So, yan.
Si separated kasi yung mga span, ka-responder. Separated yung motor pool. So, nandito na tayo sa entrance niya. Yan. Sa entrance niya. So, pasok tayo. Okay. Mga ka-responder. Nandito na tayo <laughs> sa ating rescue truck. Yan. Kita mo. Pinalitan ng nila ng gulong. <laughs> Nila dahil. <laughs> Yun ang aming driver mechanic na si Rio Maslog. Mga ka-responder. Oh. Yan. Dito yung team. Si baka may responde. Dito lang ang kami sasakay kaagad. So, ano? Yung mga twenty meters ata mga responder yung Tagbilaran Motor Pool.
twenty, hindi. Mahigit pa.
Ha? twenty?
Mahigit.
Mahigit twenty. Ah, mahigit pala. Sabi ni Corresponder Eric.
one hundred to fifty, one hundred to one hundred.
Oh. Nagpalit ng yan, gulong ng ating rescue truck mga ka-responder. Pinalitan. <laughs> Pinalitan. <laughs> Ayan, ayan.
May gate, may
Ito si Chef. Uh, oh, pinalitan ng gulong.
Pinalitan ng
<laughs>
gulong ng palad.
But, may gate, dili Risco E ang pagbasa.
Ayan. <laughs> Ayan, si Corresponder Eric.
Risco E. Roger that.
Yung mahawak ng tubo, yan si Corresponder Arben.
Asawa niyo, kahilak ko asawa niyo. Oh.
Ang humahawak ng
Uh,
Basta ingatod ba, magtagtag ko mo.
tubo ay
five.
Lain, buwan.
tubero.
Yan, si, no, si Corresponder Turning. Yung ano niya, naka-built-in yung helmet. <laughs> Naka-built-in yung helmet niya. Ayan na, matanggal. <laughs> Built-in yung helmet. <laughs> Yan, dito ba tayo sa motor pool? Si naano natin yung gulong ng palad dito. <laughs> Gulong ng palad ng Ris Risco Truck. <laughs> Mga ka-responder. Ito yung rescue truck natin mga ka-responder. So, ganyan siya. <laughs> Ano, eh, makita. Yung masyadong. So, pagkatapos nito, mag, ano, ito, chine-check up din yung mga sa, kasi ni-maintain dahil itong ginagamit natin yung may ma, kaya, ang tawag ng mapaling na auto. <laughs> Mabulintang. Mabulintang sa Bisaya, eh, sa Tagalog.
Yung autong gumulong sa kalsada.
O, ya, yung, <laughs> yung sasakyan na gumulong gumugulong sa kalsada.
Na ano? Gumugulong-gulong.
Ayan.
Plang ay sumimplang.
<laughs> Sumimpla. <laughs>
Yung auto na sumimplang o tumambling.
To, tumambling eh, tumambling. <laughs>
Tumigil.
Ito yung magre-rescue niya. So, may boom yan. So, marami nang pinagdaanan tong rescue truck namin. So, mula pa sa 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 nag buwan ba to? Pag buwan pa ni pag Yolanda no.
Wala na Yolanda.
Ha? Pagkauman sa Yolanda no.
Abot na eh.
Oh.
two thousand sa to tuigan niabot ni bro, sixteen? twenty sixteen.
twenty sixteen. Oh, marami nang karanasan <laughs> tong kaming ano,
Dami ng experience ng rescue truck namin.
experience. So,
Baha,
ito ang pinagmamalaki ng rescue team ng Tagbilaran, yung mga ka-responder natin dyan sa Tagbilaran.
bagyo.
So may tumutulong din ng mga volunteers ng mga ka-responder dyan. So, ayan. Ito nang nag ano ba? Hugot, hugot, tor, tornilyo, mas Tagalog, hugot. Hugot. <laughs> Yeah. Tapos na. Pinapawisan si Arvin ko.
Tapos na ikaw na po, tayo tayo ng bigas.
<laughs> Tapos na yung isa. <laughs>
Iwangan na po.
Eh, tapos na yung isa. Kaya
Cover dyan, kamay swito.
Oh. Yung pinakamalaki.
Ito yung pinakamalakas sa amin.
Pinama, pinakamalakas yan si ano.
Malakas.
Oh. So ipakita namin na paano pag pagtanggal ng
Diyan, pag gloves dyan. Gloves. Eh, tingali og naihait na na, masama din mong kamot. Itong gloves mo, Ben?
why puller din niyo. So tatanggalin natin yung takip para maano yung tornilyo niya. Matanggal din. Eh, palitan yung gulong. Ano yan? Parang five years na ata yung gulong niya. Hindi napalitan. Kaya tatanggalin. So, hanggang sa ano, yan. Ito yung side niya, side. Sa mga ka-responder dyan sa iba't ibang ibayo, ito yung sa amin. So, malaki na yung naitutulong sa aming syudad, itong rescue truck na to. So, nagkanda kami ng maintenance kasi alam nyo na, pag mayroong bumaha man, bumagyo o lumindol, sigurado magagamit tong may ilaw diyan sa taas eh, pag panggabi. Kaya yun na, at sa mga ka-responder yan, maraming maraming salamat. At saka mga kababayan natin dyan na nasa kay kabilang ibayo ng mundo. Magandang umaga, gabi, tanghali sa lahat. Ito si Ka-Responder Kapalcon, nagsasabing wala nang si masabi. <laughs> Ayun mga ka-responder, ay tayo ay bumalik na sa ating garahe. Mga ka-responder, andito na tayo sa rescue truck. Tapos na yung, yung palit ng gulong. Medyo natagalan kasi ma
Sibo ka? Sibo de.
Ligo. Tingnan natin para okay. Sibo. Okay. Kumasya. Kumasya tayo sa masikip na daan. <laughs> Nagdo-double park kasi mga ka-responder eh. <laughs> Yan. So, punta ta doon, ta doon, ta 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 doon, ta doon. So, ay. Ah, nay nakaharang na basura. Dito tayo pa-park. Yan. Yan. Oops. Okay. Atras muna. Atras. Yan mga ka-responder, atras yan. So, nandun yung tatlo nating ka-responder doon sa likod na uh, siya. Sila yung guide sa likod para hindi walang matamaan sa likod mga ka-responder. Yan si ka-responder Rio Maslog, ating driver. At ito naman si Kapalcon sa Responder Action. So tapos na tayo nag palit ng gulong ng ating rescue truck.
Ang gamay, harap palit tikas.
Oh.
Tikas, tikas, tikas.
Abangan ang uh, ano, aming channel dito sa Responder Action, ang mga susunod pang gagawin sa aming team. So, salamat sa lahat ng nakantabay dito sa ating channel, Responder Action T V. Okay.
Kung na mga